Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Kipi Chu. Number one, I'm so happy the kid is well versed in Tagalog and not Inglesero. Halata like so many kids of politicians. Second, such a good-looking kid. He looks like his titos and Sir Mans. Third, I'm glad that VP has time to be a cheerleader. Ito po, napakagandang video ni VP Sara. Abot langit ang iyang saya, yung ngiti niya, makaabot na ang iyang tenga. Bakit? Nasa likod siya ng kanyang anak, si Matthew Carpio, na napiling best player of the game ba ito? <laughs> Okay, so panoorin natin ang interview dito ha.
MPBL Pocket League Season Number 2.
MVP.
Kasama natin ang ating best player of the game, Chef's Magic player of the game, Mateo Carpio.
Yan o. Yan o.
And together with the whole Davao Microsmith team.
Basketball.
Mateo, ganda ng pinakita mo. You had six, zero, seven, seven straight scoring in the first quarter. How did you end up doing that?
Well, yun yung sinasabi ni coach na mag-focus lang tayo. Even if mag-error tayo, focus lang sa game. Kaya pag may focus tayo,
Tapos sa first quarter, no, nakahabol yung kalaban nyo, yung Design Build. How did you maintain composure na pagdating ng second, nakabawi kayo agad?
Yun lang sabi din ni coach, mag-call lang kami. Tapos listen lang sa mga player.
Of course, you have your teammates here, your family. Do you have any shout-outs?
Sila po lahat na nandito sila. Makulit po. Sorry. Pero salamat lang kay Papa God, tapos kay Papa Cola dito.
There you have it, our Chef's Magic player of the game, Mateo Carpio, and the whole Davao Microsmith team.
Ibinunyag ni Deputy Speaker
<laughs> Grabe oh.
MPBL Pocket League.
Mateo Carpio, I don't know kung pang ilang anak ni na VP Sara ito. Tatlo bang anak nila o apat? Hindi ko sigurado. So, una, agree ako. Nagtatagalog. Eh, medyo nakukonsensya ako. Ang aming mga apo, English ng English. <laughs> Ano ba yan? So, dyan mo makita na simpleng pamilya lang sila. Tapos yung joy ng isang inahan ba, Vice President na siya, ang daming problemang inaasikaso niya, may panahon siya para sa kanyang pamilya. Kaya, ito ang aking kuwan nung nasa serbisyo pa ako. Paano ko malalaman na ang isang sundalo ay mabuting sundalo, yung responsable siya? Pag mahal niya ang kanyang pamilya.
Kasi kung ang sundalo, pinapabayaan niya ang pamilya niya, to me, wala, bad soldier yan. Kaya may mga sundalo na nagkakaproblema ang pamilya niya, wala. Kaya kung may sundalo nga, "Sir, birthday ng anak ko, pwede bang ganito?" Oh, pagbigyan ko, sige na. Lalo na yung mga taga Luzon. Oh, dito siya sa Mindanao ma-assign. Uwi pa sa Cordillera. Tapos, pagdating sa highway, maglalakad pa siya ng halos isang araw papunta sa kanila. Eh, binibigyan ko ng extra vacation, yung mga ganon, para they will spend time with their families. So, yan po ang ating VP Sara. Nanay na nanay, ang tuwang-tuwa siya sa pagka panalo sa kanya na player of the game. Yan. Hindi siya Inglesero. Ano pa? Ano pa yung sinasabi ni, sandali ah. Very supportive. Okay, basa tayo sa mga comments. Ito, comments. Boyet Castillo. Ayos yung Tagalog na sagot sa Ingleserong interviewer. <laughs> Naidiin ng batang mama na higit na angkop ang wikang yaon upang mas malawak ang mahagip sa pananalita. Okay, so tayo kasi, as a Filipino, we are so very close sa ating pamilya, yung extended family, which is very, very nice, ano? Kaya, lalo kong nakikita ang pagiging magaling na leader ni VP Sara sa mga ganitong sitwasyon kasi family-oriented siya. Inahang-inahan. Kaya, once na naging presidente yan, kung ano yung ginagawa niya sa pamilya niya, ganun din ang gagawin niya sa buong bansa. Magiging inahan o amahan siya. Yung loving but firm. Dasal ko kada araw na sana maging una, proteksyonan siya ng Panginoon. Kasi delikado siya eh. Ang dami niyang kalaban. Baka mamaya, hindi nila matanggal sa impeachment, hindi nila maano, hindi nila matamaan sa ombudsman, eh, yung kanyang physical security. So, kailangan, ako, everyday pinagdarasal ko ang safety niya, buong pamilya niya, and of course, our Tatay Digong na makabalik ng buhay. So, Problema ngayon, paano nila tatalunin ang ating unbeatable VP Sara. Kaya salamat na lang dito sa mga, lalo na kay Attorney Rowena Guanzon, nakakatuwa yung interview sa kanya ni Lucy Cruz Valdez. Halatado, medyo may pagkabayas yung si Miss Valdez sa pagtatanong. Kailangan hindi siya makaporma kay Attorney Guanzon. Sabi niya, no, VP Sara is the woman to beat in 2028. <laughs> Oh, if elections were held today, sinong mananalo? Ah, wala. Aminado si Cruz Valdez na VP Sara, hands down. Kaya lahat na lang ginagawa nila ang pwede nilang gawin para sirain ng sirain si VP Sara. But the more na sirain nila si VP Sara, makita nyo, the more na nagiging popular siya, the more na dumarami ang kanyang supporters. Nung una talagang bumulusok din ang rating niya. But ngayon, na-survive niya na yung ano pa ang pwede nilang ibabato kay VP Sara. Naibato na lahat eh. <laughs> So it's just a matter of time. Nobody can stop her right now from assuming power in Malacanang 2028. <laughs> Kaya sana by that time makauwi na rin si Tatay Digong sa Pilipinas para masaksihan niya ang kanyang anak na babalik sa Malacanang. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So mao na ni sila ang tagaan. Mao na ni sila.
Salamat!
Nga mapadayon ang hinabang kay daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanamo.
So mao na ni ang yero nga
Dako namong pasalamat kay makatop na mig bag-o. Dili na mi turuan og ulan.
Ang mga Salamat kayo sa nag-sponsor ani.
Dili mi makaatop og
Kay nakabalay na gid mi.
Dako namong pasalamat sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani nga sen. Og sa nagdumala. Daghang salamat.
Kayo. Eh, salamat sa paghatag og sen.
Salamat kayo sa nag-sponsor sa sen.
Salamat kayo.
Og labaw sa Ginoo, daghang salamat kay makatop na mig bag-o nga sen.
Eh, salamat kayo, Sen.
Dili na mi ulanan kay nanay bag-o. Salamat kayo. Salamat, salamat.
Salamat kayo. Sa nag-sponsor ani, salamat.
Sige. Oh, sige.
Salamat sa Ginoo kay nakatop gyud mig bag-o nga sin. Samot na sa naghatag og sa kuan nag ubad ka na mo dire. Sukad pa sa una wa ko'y balay, karon pa gyud ko nakagbalay nga naay sin panalangin sa Ginoo.
Okay, Col. Salamat, Col.